Uh, shrine. Hmm. Isang parke po ito mga bro Ega, no? Isang parke po sa uh, Sapporo po, Sapporo, no?
Oh.
Pinakabayan po nila ito.
Maruyama. Maruyama to.
Lalapitan po natin yung ano, no, street. Tinuturo po ni Ate Marigold.
Sapporo po ba ito, te? Hindi na, di ba?
Hokkaido
Hokkaido? Shrine.
Shrine.
Puro ko ba to? Maruyama, Koen.
Maruyama Subway.
Eto.
Ah, Maruyama Koen Subway Santa
Mm. Station. Doon.
Station.
Top station. Tara.
Hmm. Ang laki ng puno ah. Ang laki ng puno mga bro, Ega, no? Parke nila. Oh.
Pag mga May, namumulaklak po siya ng, namumulaklak siya.
Hmm. Hmm. Ito po yung ano, no, yung puno ng sakura. Sabi ni Ate Marigold, no? Namumulaklak daw ito ng maganda po.
Kasi ngayon, autumn po kasi. Pag, pag bandang May, namumulaklak na siya.
Hmm. Pag May, May, ah, April, May, nagmumulaklak na po itong puno ng sakura po.
May, April, May. Puno ng sakura.
Hmm. Sa buwan ng May po at April. Ito raw po mga bro Ega, no, puno ng sakura. Ayan, halos po lahat yan, no. Puno ng sakura po. Katataas naman po ng mga puno.
Ito, ito, maganda to, liga. Ito, ito daw, itong, nandiyan, nandiyan daw sa loob na yan, puro mga, di ba, yung mga, nagseso nito, di ba?
いや、もっと前。前から包丁。
Ah, nung at, nung along, ano, one hundred fifty years ago,
うん、ワンハンドルか
hap, mga one hundred fifty years, fifty years ago, yung mga pinanlaban nila sa
Hmm.
Gera.
sa gera. Next, senso no, stop ita?
いや、切れなくなった包丁。
Ah, ah.
Ah, monumento to.
Hindi, hindi, oh, monument. Monument ito.
Oo.
Ito monument. Ano yung mga hindi na, hindi na nakaka, nakaka, ano, hindi na nakaka, mapuro ng mga,
Mo-
S- Espada?
mga espada or mga, mga, ano, samu, samurai?
Oo, samurai. Samurai.
Samurai ba?
Samurai?
いや、違う。
Ah, hindi, mga ano daw,
Ah.
料理する人。
mga knife lang. Ay, yung mga, mga knife.
Okey,
Oh, okay.
Yung mga hindi na, mapupuro ng mga knife, dyan daw ilalagay.
Oo, okey. Oh.
Ayun.
Diyan daw ilalagay.
Hmm.
Tapos, mari, maraming salamat sa, sa kutsilyo na ito.
Okey, sa kutsina.
そう
Diyan nilalagay.
Ah, diyan nila nilalagay.
Ah.
Sinusurrender.
Oh, surrender.
Ah, sin Oh, dito lo- dito lo- dito sa lugar na to, mga bro
包丁、包丁に 感謝、感謝込 め てあ りがとうございましたと。
Oo, yun.
Egan. Dito sinusurrender yung mga kanilang mga gamit na panggera katulad ng mga kutsilyo.
Maraming, hindi, hindi gera. Hindi gera. Teka, ulit. Patay, inano mo? Patay mo.
Ah, hindi pala sa hindi pala po sa gera mga bro Egan, <laughs> kala ko po sa gera.
Maraming salamat.
Yung mga kutsilyo nung araw na mapupurol na, hindi na po ginagamit diyan po sinilalagay po sa monumento pong yan.
Hindi na ginagamit.
Nagpapasalamat po sila pag nilagay po dyan yung kanilang mga armas katulad ng kutsilyo.
Sige.
Yan, dyan po sa ano na yan.
Yun lang.
Nagpe-pray po sila bago nila ilagay dyan. Ayun. Ang ganda po ng tradition mga bro Egan, no?
Papasalamat.
Hindi sila nag-iingat ng mga nakakamatay o nakakasakit.
Oh, hindi yung,
Hindi. Hindi nila inaano yon. Sinusurrender nila dito sa lugar po na ito.
yung mga hindi nagamit na kutsilyo.
Ah, mm.
Ito po yung ano, no, shrine, pinakamalaking shrine sa buong Sapporo po, ng Sapporo po. Eh, hindi ko lang alam kung Hokkaido o Sapporo, basta sa Sapporo po, ito pinakamalaki. Ito po, tandaan po na yan, hanggang doon. Doon po sa dulo na yon. Ah, paggalang po yung daan na yan sa, kasi shrine po ito, yung temple po ba. Hindi po dumadaan ang tao dyan bilang paggalang sa Panginoon po, sa kanila, sa ating Diyos. O, sabihin natin ating Diyos kasi isa lang naman po ang paniwala po natin dahil may Diyos. Ayan. Kaya sabi ng bayaw ko, wag daw dadaan dito. Diyan sa gitna, gitna po na yan. Hanggang doon po. Basta dito ka lang po sa kaliwa po ang daan. Patungo po kami doon sa temple. Temple po. Kaya kung mapapansin niyo mga bro, Igan, walang naglalakad sa gitna. Puro nasa gilid po lahat. Kasi yung nasa gitna, daanan po ng Diyos po, Diyos. Yun po ang paniwala sa kanila po. <clears throat> Sa kanilang bansa po. Siyempre, kailangan po natin irespeto yung kanilang kultura, no? Mga bro Igan, ganun talaga. Susunod tayo sa kanilang uh, kultura po ba? Para wala sila, wala masabi sa ating mga Pilipino na walang paggalang sa uh, kanilang kultura po. Mahirap na mapintasan po ba? Ewan ko lang po sa kami pupunta kung sa... Ayun po kasi yung shrine nila, oh. Yun po yun. Pinaka-shrine, yung simbahan po nila. Ayun po. Dito kami sa may parting kaliwa.
Napakaraming ibon po pala dito sa lugar na to. Sabi po ng aking bayaw, Kuya Toy pala, napakadami pong ibon. Iba't iba pong klase na ibon po ang namamalagi po rito sa uh, shrine. Yung pinaka simbahan po nila na malaki. At makikita nyo naman po mga bro, no? Dami mga puno. Ayan. Tirahan po ng mga ibon yan. Yan po, yung mga puno na yan. At dito naman po yung mapa po nila. Ayan, oh. Yung mapa po ng kabuuan ng shrine. Ayan po yung mapa nila. Ito, hindi ko na po kayang anuhin to dahil ang karakter po nito eh Japanese character na po ito, hindi ko po mababasa yan. Ang mababasa ko lang po, ayan, Maruyama Korean Subway Station, seven hundred fifty meters, one thousand one hundred meters, Urasando Avenue, six hundred meters, Maruyama Zoo, Maruyama Stadium, eight hundred meters. Uh, may mapa po sila ng kabuuan ng lugar ng shrine o parke. O sige po mga bro, Iga, no? Hanggang dito na lang po ang aking video. At baka po mapuno, wala po akong iba pong mapapakita. God bless po. Thank you for watching. Bye-bye.